Good afternoon po sa lahat. For today's video, tayo po ay magkokopra. Naalala ko pa ng mga kabataan ko, ganyan na ganyan din ako, yung tumutulong kila Papa na magkopra. Ayan. Sayang-saya ako habang kumakain ng tubo. Parang yan. Gustong-gusto ko yan, yung nagbibiyak ng nyog tapos alam kong may tubo. Ayan. Kaya sarap na sarap ako niyan. Yung sobra niyan na tubo, yan, binibigay namin sa aming mga alagang baboy. Masarap niyan yung mga maliliit lang na mga tubo ng nyog. Super tatamis. Itong mga bata na to, yung ibang bata, hay, puro sosyal lang nasa isip. Pero ito, tingnan nyo. Ayan, tuwang-tuwa pa. Ayan, si Atong. Oh, tamang merienda na yan ni Atong. Maghanap siya ng tubo ng nyog para kainin din. Ayan. Tamang merienda lang ba? Ganyan ang buhay probinsya, 'di ba?